Nagpintura kami dito sa salas ng bahay nila Daddy at ang aliwalas nga ng napili naming pintura para dito. Hello mga mare! Another day, another mini vlog. Kaya tara, samahan nyo kami sa panibagong D I Y project namin para dito sa bahay nila Daddy. Mga mare, hindi nga namin bahay itong i-D I Y namin.
D.
Dahil nga namimiss na nga rin namin mag-D I Y project sa bahay at nakabakasyon kami, ay eto na nga lang yung papakailaman namin at pipinturahan. Paalam naman kami sa mga inay at tatay at okay naman sa kanila mga mare.
Pahan. Re.
Eto, nagsimula na nga kami dito at pinagtatanggal nga namin yung mga nakadikit sa pader at itong kanilang bagong sofa. Medyo may pagka-aesthetic naman yung bahay nila dahil nga brown yung tiles, tapos itong pader ay white, kaso nga lang ganito yung pagka-white.
Pa.
Ang ginawa dito ng asawa ko mga mare is tinanggal nga yung parang excess ng semento.
Ang niya.
Hindi flat yung pinakapader niya, kaya naman ganyan muna yung ginawa niya para nga mas kuminis.
Tap.
Tapos heto, nagwalis na nga ako dahil nga napakadami na ngang alikabok nandito sa tiles nila.
At.
Gumamit nga rin pala kami dito ng liha mga mare para makuskus itong pader at magpantay nga at maging makinis.
Madali.
Dali lang din naman namin to nakiskis dahil hindi naman to kaluwagan or kalakihan. Tamang-tama nga lang tong salas nila dahil ilan lang naman sila dito sa bahay.
Hay.
Ito nga yung mga kalat namin habang gumagawa kami dito mga mare.
Re.
Bago nga magpintura, naglagay nga muna yung asawa ko ng tape doon sa pinakakisame. Nga kapag napinturahan, yung gilid niya ay hindi diretso doon sa kisame nila.
Rame. La.
Sa pintura, heto nga pala, Davies BioFresh yung gagamitin namin ngayon.
Un.
Ultra white nga itong color na napili namin dahil gusto namin maging mas maaliwalas itong kanilang salas. Yun naman na white lover talaga ako, kaya naman pati itong kanilang bahay ay dinamay ko na nga rin sa pagka-aesthetic.
Las. Ti.
Pero itong pader lang nga muna ng salas nila yung pipinturahan namin mga mare.
Ale.
Dinirect na nga namin itong Davies BioFresh na inilagay mga mare dahil nga itong kanilang pader ay meron ng primer. Enjoy talaga yung ganitong pagpipintura sa bahay mga mare dahil nakaka-excite talaga yung kakalabasan nito kapag natapos.
Mer. Post.
Wala kasi talaga yung pagod mo kapag maganda yung kakalabasan ng mga ginagawa mong D I Y project. Na nga kami dito sa isang pader at itong isang pader na nga lang yung lalagyan ng asawa ko, kaya naman hinayaan ko na siyang magpintura dito.
J.
Ayos ko dito yung mga gamit na pinagtatanggal namin kanina at dahil ibabalik din namin siya mamaya kapag natuyo na itong aming pintura.
To. Tura.
Kasi ang kagandahan sa pintura ng Davies mga mare, wala nang ang amoy, mabilis pang matuyo, kaya naman maibabalik din talaga agad yung mga gamit. Ito nga pala yung after mga mare nung natapos na pa siya ganun ka-aesthetic dahil wala pa namang masyadong gamit dito sa sala.
Amit. Kami.
Pero mas lumiwanag at mas luminis tignan itong kanilang munting salas.
Las.
O diba, ang ganda at ang aliwalas ng kanilang munting salas dahil nga sa bagong pintura ng kanilang pader dito sa salas.
Las.
And again, Davies BioFresh na ultra white po yung kulay na ginamit naming pintura para dito sa salas.
Las.